So yun, may pupuntahan kami ngayon na falls dito sa Laguna. So nag-stop over muna kami dito sa Pansol para bumili ng pagkain. Ano, nakaway na. Okay. Nakalibre na naman ako!
With a pocket of dreams, racing the sun to impossible schemes. Shoes untied.
Ano bang pupunta natin?
Bukal Falls.
Bukal Falls. Taas, baba, taas, baba. Nakakahilo. Nandito kami ngayon sa Bukal Multipurpose Hall. Kami nag-stop over kasi kailangan namin dito mag-register. Ang entrance dito sa Bukal Falls is 30 pesos lang. Magdadala kami ng ganyan.
Opo.
Bukal Falls.
Lalim po. 16 feet po.
May ano eh, may 16 feet? Kuya, anong ilang kilometro pa ba mula dun sa Barangay Hall?
Mga 5 kilometers.
5 kilometers. Bakit dalawa yung tawag dun sa falls?
Kasi sa Liliw po, ang tawag nila doon, Kilangin Falls. Pero dito po sa amin sa lugar, Bukal Falls po siya.
Umpisa pa lang hinahapo na ako. O, ingat lang kasi medyo mababa dito. Hindi na. Grabe ang pababang to ah. Kaya pa ba? Sobrang ganda. <laughs> Taas baba. Malayo pa. Sa ano eh. Sa bundok ng Makiling. Sana ako ng pawis ah. Ay, walang jung yan. Malimbag pala ang dala ko. Nangangatog ng tuhod ko ah. Akala ko yung dadaanan lang eh, hindi ganitong katarik. Ang tarik pala sobra. Ito na. Lapit na. Grabe. Lapit-lapit na. Ako ng exercise. Tulad nito.
3 feet lang ang lalim. So ito, 3
Sobrang linaw. Hindi nyo mararamdaman yung init, pero ramdam na ramdam nyo yung tulo, no? Yung pawis na tumutulo sa mukha nyo. May mga cottage dito na gusto nyo magpahinga habang nagta-trekking kayo, pwede kayo magpahinga dito. Wala namang bayad.
Nandito ako ngayon sa Bukal Falls. Oh, grabe. Grabe, lamig. Yung sinasabi ko sa inyo na falls na pwede para sa mga bata. Ito, oh. Pag lumutang ka, mainit. Pag medyo natuyo-tuyo ka at lumubog ka ulit, ang lamig na naman ng tubig. Kaya ba? Kaya? Kaya? Pwede makapunta doon? Grabe. Ang ganda. Ang lamig na naman! Woo! Ano? Langoy! Ah, si Botrino! Langoy ng langoy! Hindi makapunta sa falls! Sobrang lamig. Lapit na ako sa falls. Ganda, oh. Ito na kami. Pumunta na ako eh. Yes! Ang lamig! Pwede ka. Pumunta kami. Ang lamig! Ang lamig!
Ito na! Isa! Dalawa! Tatlo! Woo! Pahirapan na naman tayo dito. Lalakad na naman ng 15 minutes pataas. So ngayon, pabalik na. Grabe. Iwanan na ako. Ayan! Pwede mo bang aahunin? Grabe. Nakakapagod. Rinig niyo naman yung hinga ko. <coughs> Buko. <coughs> Kailangan ko ng buko. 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 Kaya pala, yung daan dito, lalampasan mo tong bahay na to para bumili ng buko.
Ito ang ano, stopover.
Ito talaga.
No? Oo naman, pre. Carbohydrates to eh.
Kaya huwag na kayo mag-Gatorade, magbuko na lang.
Ah, hindi talaga ako nag-Gatorade. Pag ano, hindi ako nabili ng baso kasi may sukal yon. Ito talagang ini-ano.
Oo, ano yung baso?
Solid talaga to.
Ayan na yung may timpla.
Oo.
Ano.
Ito na, papabako natin.
Ayos.
Ito talaga.
Kutsara. Galit-galit muna tayo ah. <laughs> Galit-galit muna.
Ang ganda nga yung style mo. Ang kain ako, layo eh. Grabe yung buhay natin eh, no? Sa camera eh. <laughs>
Pagka isang linggo, doon kayo sa para ma-experience yung layo.
Kabila.
Liliw.
Sa Liliw. Saan sa Liliw ang ano nun?
Doon po sa may... Ari naman kayo mag-ano doon sa may simbahan ay.
Ah, sa may simbahan.
Hatid kayo ng tricycle pa. Ay, pwede po may sasakyan naman kayo. Di, basta magtanong na lang kayo doon.
Basta ano po.
Meron kasi mga loko-loko pag tinatanungan, gusto nilang mapasahero.
Oo.
May mga loko-loko din na mga <laughs> magtuturo pa sa inyo, eh. Liligaw pa kayo. Pag hindi sila makakapira.
Hindi mawawala sa Pilipino yung ganun ay.
Mukbang buko. Sarap ng buko dito.
Hap.
Ay, alas 5 pa yung ginawa ko na yan.
Malinamnam.
Mababa lang, ganito lang kataas.
Kaya nga.
Ah.
Hagdan lang ang ginagamit. Pero binabayad ko pa 2 piso yan.
Sa ano?
Pag-aakyat.
Pag-akyat.
Ay, hindi ko kaya mag-akyat. Mataba ako. Ah, malaglag na eh. May edad na pati. 40, ay 54, 55 na ako.
Buti na lang may buko dito.
Salamat po ah. Ayan, naman ako sa inyo. Sige po.
Ganda lang ano ha.
Stop over kami dito sa White House. Kakain lang kami ng hapunan. Gutom na kami. Sobra, gutom na gutom na kami. Ito yung Liliw, Laguna. Ito yung mismong bayan ng Liliw ng Laguna. Dito yung maraming tsinelas na binibili. Yung White House dito sa Liliw, Laguna, isa sa pinakasikat dito sa Liliw. Makikita nyo kaagad dito yung White House Cuisine. Ang ganda ng kanyang ano, napaka-cozy. Oh. Ayan, oh. Bago tayo kumain, uminom muna tayong tubig.
Ako na, kita ka naman sa kabila eh. Ako na lang dito. Kaldereta. Ito ay ginataang kalabaw. So ito yung bestseller.
Ayos!
Alak daw pala bestseller.
Ah, ang tawag dyan labong.
Bango yung labong. Kulawo.
Dito kulawo, sa atin labong.
Kulawo. Ay, sorry.
Gulay siya.
At okoy. Okoy.
Gulay siya.
At okoy. Okoy. Ay, sorry.
Gulay siya.
At okoy. Okoy. Ay. Okoy. Ukoy.
Sarap.
Ay, pare. Nangangatog pa rin yung hita ko.
Akin yung sili ha.
Sili? Sige, ati tayo sa sili.
Sige, sige.
Ati tayo sa sili.
Ano ba?
Okay.
Amoy pa lang, masarap na eh. Meron daw si Chef Sharby dito. Chef RB.
RB.
Ano?
RB. Chef RB.
Chef RB. Lagi kang pinapanood sa bahay.
Din?
Umay na umay na ako sa video mo.
Sa inyo din?
<laughs> Taga dito lang yun eh, no?
Chef RB.
Eh, taga Laguna din.
Eh kasi kamukha mo yung
Amoy pa nga lang eh. Sarap na. Lasang-lasa yung gata, no? Ang lambot ng kalabaw.
Sarap.
kalabaw din yan.
Ang lambot mo ng kalabaw.
Ilang oras kaya to pinakuluan? Sarap din yun, dinuguang kalabaw. Masarap din yun, dinuguang kalabaw.
Meron nga, nakita ko nga yun.
Masarap lang pre. Si nanay, si inay nagluluto nun, dinuguang kalabaw. Eh, dinuguang baka pala.
Mabilis lang lutuin yun. Model pa kami ng dinuguang kalabaw kasi sarap daw sabi ni ano eh. Dinuguan, no?
Dinugan lang, dinugan.
Ah, baka wala na, no?
Kahit mga dalawa lang.
Dalawang rice?
Ang bango, ano yun?
Gago, ngayon ko lang kayo nakita ng ano, hindi na lang kumain ah.
Bakit?
Parang kakaiba kasi yung kinakakain natin ngayon.
Oo nga.
May naamoy akong mabango, ano yun?
Kasi yun eh.
Ano ba yun?
Ang bango nga nito eh, yung kalabaw. So, nandito kami sa White House. Ito sa Liliw, Laguna.
Liliw Laguna.
Makikita nyo naman kagad to eh. Sobrang ganda sa labas, pare.
Kosing-kosing ang dating, oh.
Ulam.
Grabe to, parang ngayon ako nakatikim ng ginataang kalabaw.
Sarap.
Sarap. Ito naman ang kaldereta, titikman natin.
Yung kaldereta.
Kalderetang kalabaw. Nakatikim na ba ako ito?
Ako?
Ang lambot talaga ng kalabaw nila, boy, oh.
Kailan ba ako nakatikim nito? Tagal na. Alam mo kung bakit matagal na akong hindi nakakatikim nito? Bawal sa akin.
Kalabaw?
<laughs> Yaman mo na.
Nakabihira sa atin to. Panalo yung ano, ginataang kalabaw. Yung ginataan pala. Yung panalo din tong kaldereta.
Ito, labong. Sa atin, labong.
Grabe yung kalabaw nila, parang kumakain ng manok. Sobrang lambot.
Lambot. Ito, baka din ba to?
Ha?
Lahat?
Hindi, kalabaw. Hindi pa titikman?
Ito ko lang.
Ayan. Natikman kalabaw eh.
Parang
Sarap ng papaya.
Papaya, no?
<laughs>
Kasi nadaanan namin kanina to. Basta Pagsanjan kami pupunta. Kaya lang, malayo. Kaya dito na, totoo talaga, nakaka-intimidate yung itsura. Kasi sobrang ganda ng restaurant. Pero pag tinignan niyo yung presyo ng kanyang menu ng pagkain, sobrang mura lang talaga. Affordable. Tapos yung lasa, ang malupit talaga.
Malupit.
Oo, kanina. Kasi sobrang ano eh.
Mukhang mahal.
Kasi sa pangalan pa lang ba yung White House?
Kaya pagka na ano, nadaan dito, parang napakamahal naman ng mga price dito. Yung pala hindi.
Diba? Affordable lang.
Baka naman.
Grabe naman itong kalabaw na to. Napakalambot.
Kalabaw.
Kanin, kanin, kanin.
Sarap to pare. Nadadalawa na ako niyan, ha?
Titikman ko naman yung ukoy.
Sarap eh.
Ay, nilahat ko na ha.
Sige, boy. Ukoy. Ukoy. Ukoy.
Itong gusto ko. Sa akin, ang masarap ay ito. Eh. Tama, ito nga, itong kalabaw.
Ano, ang crispy, no? Sarap, no?
Ba't ganun? Lasang-lasa mo talaga.
Lasang ano?
Ukoy.
Ito nga, no?
Parang dami niya kasing hipon.
Ibang okay to, no?
Hindi, no. Ukoy yan eh.
You.
Yung sa akin, okay eh.
<laughs> Okay lang.
Ang sarap.
Ang sarap. Tangina na. Ang sarap nito.
Panalo, no?
Panalo, ang okay na to. Kasi ang okay talaga, ayoko talaga tong ulam.
Dati, yung dati nabibili sa Calamba.
Yung okay?
Dati okay yun eh, ngayon hindi na.
Sarap pala ng knife na to.
Ang crispy!
Ay, naman nakatikim ng ganitong okay? Crispy okay?
Ha?
Ano na kayo nakatikim ng ganito?
Ngayon lang, ngayon.
Ako, ngayon lang. Ako na yung ayoko, ang...
Ako din, ngayon lang.
Oh, maparami na naman.
Ano, kayo lang.
Kain.
May dinuguan pa tayo. Tsaka pare, ang ganda ng place nila, pare. Kaya ata may-ari.
Ang tanong dyan, kung pang ilang generation na.
Hirap na walang camera man.
Mag-hire ka na.
Nalit yung dinuguan natin. Ito, hindi ko pa natitikman. Anong tawag dito? Labong?
Labong. Or, ano yun?
Kulao.
Kulawo.
Kulawo.
Anong gulay yan?
Ito ano, labong ng
Gulay yan, pare.
Ganun?
ano, ng kawayan.
Ba't ganun? Ano? Gusto ko pa naman yung ano, pagkain na lasang usok.
Ito yun.
Lasang usok?
Oo nga, yung, di ba, yung may, di ba?
Ah, yung dinuguan. Ayun na.
Ito yung dinuguan.
Ano po?
Dinuguan. Ako na ako. Dinuguan.
Shit.
Dinuguan. Masarap po.
Yung dinuguan na.
Pare, naglalaway ka na. Nakita ko sa side ng mata ko, naglalaway ka na doon sa dinuguan.
Usok-usok po. Umuusok pa.
Basta ito, hakin to ha.
Fight na, boy! Fight na!
Oh. Hate, hate.
Fight na. Fight na yan. Yung dinuguan. Ito may lagay yan. Para na. Yan. Diyan ka kukuha para kita mo.
Pare, lagay mo muna yung sili.
Wala na, ano na eh.
Wala na, na ano na eh. Ito na, titikman. Ay, gano'n sarap.
Ito mo na, kung masarap.
Tsaka ang bilis ng serving nila. Actually, ginawa nila dyan, pare. Hinuli pa nila yung kalabaw. Kinatay nila.
Inuli pa.
Oh.
Kinatay. Oh, mabilis na.
Tapos niluto nila. Ginayat nila. Tapos 5 minutes lang yan, pare.
Bilis, no?
Ganun kabilis yung. Kaya fresh na fresh yung kalabaw eh.
Baka naka-timelapse sila.
Hindi ko alam kung natatawa ako sa joke o sa kakornihan nito. Ang galing ng mga joke nito ngayon, pare. Ah. Ang galing ng mga joke mo ngayon, pare.
<laughs> Iba ba yung ano, iba yung
Oo nga dito, boy.
mabilis, mabilis.
Ang galing ng joke mo, iba sa camera mo.
Mabilis ang motor. <laughs> Mabilis ang motor skill ng utak ngayon.
Iba.
Okay na yun.
Na-refresh kasi ako, pare. Ang sarap maligo doon sa ano natin.
Iba talaga pag nagkasama.
Sa
Iba talaga pag nag-outing every week.
Oh.
dapat pala every week talaga yung outing.
Ay.
Yung ideal outing every
Oh, pare, pare.
Tingnan natin.
week.
Titingnan natin kung kasing sarap. Ah, may kulawo din.
Sige, oh. Asan ba yung camera mo? Ito pala. Sige, tama.
May kulawo din pala to. Masarap ba?
Ayos, pare. Kung magpapatuloy na natin yun.
Tingnan. Ang pinasuka nila kaya siguro.
Kalabaw. Mas healthy ang kalabaw.
Ano?
Sarap.
Masarap?
Akin na sa dinuguan, no?
Diba?
Uy! Ano, tumatalon. Ano ba yan?
Ang luto naman ni Inay, ano? Ang pinangaasim niya, pawang kalamansi.
Sila.
Saan dinuguan?
Ano, pwede mag-vlog to ng ano, bro?
Cooking.
Pwede mo, sabi siya, pare, natural to eh.
Ganda kaya ng kusina nyo.
Alam niya paano niya atakihin yung vlog tayo. Sarap, masarap siya. Hindi. Alam niya kung ano yung ano, Ricardo. Kamukha ni chef to eh.
<laughs> Chef Boy Logro.
Chef RB.
Hindi, kamukha mga Chef RB.
Ano, kala ko nga siya yun eh. Pwede ba iuwi to?
<laughs>
Ako, sarap nito.
Kasi baka mag-ano pa kayo dyan, magkahiyaan pa kayo dyan.
Tanong mo na recipe.
Hmm? Pag pumunta po kayo dito, ang order niyo, ginataang kalabaw.
Tsaka itong ano, kulawo. Ang bakit?
Ano mo?
Pampa baba ng kolesterol.
Hmm!
Meron pala ako ng kaldereta.
<laughs> Talaga.
Talaga kayo pa ng kaldereta. Wala akong kasabayan sa kaldereta.
Ibibigay na natin yung ano, yung natitira kay Boss Rino.
Na ano, kulago.
Hindi. Ginatang baka. Ay, kalabaw.
Sarap ba?
Kanin pa!
Busog na ako ah.
Ito ba? Gusto pa?
Busog na ako pre. Sa inyo na yan.
Oh.
Ano, wala ako dito. Mamapak na lang ako.
Gago yung ginataan, di ko alam kung ano nilagay nila dito. May bagayuma yata to eh. Tangina boy!
<laughs> Ano?
Ano, anong masarap?
Tignan niyo yung buto ha!
<clears throat> Nahati.
Tignan niyo yung buto ha! Tignan niyo yung buto ng kalabaw ha! Ito ba? Ito. Tignan niyo yung buto ng kalabaw ha! Walang yari yan.
Ah, walang ya.
Nahati yung buto ng kalabaw. Ano ginawa nila dito?
Pwede kainin yan.
Oh. Oh.
Pwedeng kainin. Kainin mo.
70 days daw yan pinapano.
Yung 70 days daw pinakuluan yung kalabaw eh. Buhay pa yan, mayaba. Pero panalo talaga.
Uy, pa.
Pinapakuluan.
Panalo talaga to. Mm.
Sarap.
Pero maagaw na. Ay, naku.
Sa'yo na yan.
Babalik ako dito, bibili talaga ako itong ano, ginataang kalabaw.
<laughs>
Pero nag-enjoy ako dito sa dinuguan.
Guam.
Kasi iba eh, ibang ano, iba yung dating ng dinuguan.
Nasanay ako doon sa mga dinuguan na puro karne. Ito may ano gulay eh.
Masarap.
Kaya pala smoke.
Lasa niyang sunog.
Oo, smoke siya.
Sabi sa inyo eh, lasang-lasa yung usok eh.
Bago matagal gawin.
Oo. Kaya pala ano, kaya pala sabi ko amoy, minaamoy ako. Oo, yun pala yun.
Panalo.
At saka, tikoy.
Tsaka ginataang kalabaw.
Tikoy.
Sa akin, kulawo.
Pero masarap lahat. Ang trip niya, kulawo.
Kulawo. Kulawo. Tsaka ginatang baka.
Dinuguan. Ginataang baka.
Oo.
Ginataang baka. Ikaw,
Tsaka itong ano,
Ito, okoy.
okoy tsaka kaldereta.
okay din.
Okoy, di ba? Okoy at kaldereta. Ako lang ako.
Para sa akin, ang pinakamasarap, ginatang baka.
Ginataan.
Oo.
Kalabaw?
Ah, kalabaw pala.
Oo nga, eh, kayo lang ang ano, tumira eh.
Ayo, alam mo boy, ayokong kuha na tayong dalawa.
Oh, bakit?
Natatawa ako eh.
<laughs> Bakit?
Alam mo, bago ahit ka ba?
Oh, bangon.
Ako din eh, kagabi. <laughs>
Bukal, si Bukal at si Bukal.
Basta huwag niyo pong kakalimutan sa susunod na eleksyon, Bukal, Boss Rino, at saka Logong Lagalag.
Hindi. Pare, sa darating na halalan, sa Mayo, huwag kakalimutan,
Sa darating na halalan, sa Mayo, huwag niyo makakalimutan,
Oh.
Bukal, Bukal.
Ano?
Bukal, Bukal. No?
Puta.
Sarap dito, para ano, White House.
At Bungal.
Boy, hati-hati tayo.
Ayoko na, pare, dagdag na ako. Tatatlo yata ako eh. Sarap ang crispy niya kainin.
Panalo.
Saka lasa-lasa mo yung hipon.
Ano, gaganahan ka kumain. Yun ang ano doon.
Panalo.
Nakakagana kumain.
Panalong panalo.
Nakaka-intimidate lang talaga yung ano, itsura ng restaurant, no?
Kala mo mahalin.
Anong mahal?
Nakaka-intimidate. Tapos White House. <laughs> Isipin mo, ano pagkain doon?
Para mga parang pampolitiko eh.
O kaya nga.
Naisip ko tuloy ano eh, pagka ito yung sarado lahat ng ilaw. Ano kayang itsura nito? Di ba nakakatakot?
Oo naman, nakakatakot ko.
Oo.